Ang Palaka at ang Baka. Noong unang panahon, may isang grupo ng palakang nakatira sa isang lawa. Masaya silang naninirahan doon. Madalas silang maglaro at nagtutulungan sa panahon ng pangangailangan. Ganun pa man, iba-iba ang bawat palaka. Isa sa kanila ang pinakapayat. Kaya niyang lumundag sa mga matataas na bato. Ang isa naman, siya ang pinakamabilis. Nahuhuli niya ang mga insekto bago pa man siya makita ng mga ito. At naroon din si Max, ang pinakamalaki sa kanilang lahat. Sa laki niya, kaya niyang umubos ng dose-dose ng insekto sa isang kainan lang. Takot ang ibang palaka sa kanya dahil sa laki nito. Pero si Max, gustong-gusto ang atensyon. Pinagmamalaki niya pa nga ito at pinagtatawanan ang mga mas maliit sa kanya.
Oh, ho, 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 kokak. Kaya mong tumalon sa matataas na bato? At akala mo ba dahil doon makakatakas ka sa malalaking hayop na aatake sa'yo? Eh di maganda! Hindi ko naman kailangan yan eh! Wala namang mas lalaki pa kaysa sa akin!
Sa tingin mo, wala na talagang mas malaki pa kaysa kay Max?
Paano natin malalaman? Wala naman tayong ibang nakikitang mas malaki pa kay Max.
Nasa gitna ng kagubatan ng lawa, kaya wala masyadong ibang hayop ang dumadayo para uminom dito. Kaya akala nila, si Max ang pinakamalaking hayop sa mundo. At tuwang-tuwa naman si Max na paniwalaan yun.
Hmm, ang swerte ko naman at ako ang pinakamalaking hayop.
May apat na anak si Max. Lagi silang naglalaro malapit sa lawa kasama ang ibang palaka.
Tara! Doon tayo maglaro malapit sa mga puno. Madaming malalaking bato banda ron.
Ha? Ayoko nga doon. Bilin ng mama ko. Dito lang ako sa lawa maglaro.
Okay lang yan. Ang tatay namin ang pinakamalaking hayop sa mundo. Huwag kang matakot. Tatawagin lang natin siya kapag napahamak tayo.
Ah, wag na lang. Papagalitan ako ng mama ko.
Huwag kang mag-alala. Akong bahala sa'yo. Kapag nagalit siya, ipapakiusap na lang namin siya sa tatay namin. Hindi ka na pagagalitan ng mama mo.
Ah, Okay, sige na nga.
Hindi sila nag-aksaya ng panahon at dali-daling tumalon at lumundag patungo sa kabilang dulo ng lawa, malapit sa mga puno. Nagulat sila nang makitang may isa pang lawa sa ilalim ng malaking puno.
Hoy, tingnan niyo. May isa pang lawa dito. Akalain mo yun? Akala ko isa lang ang lawa sa mundong ito.
Ah, huwag tayong mag-isip ng ganyan. Madami pa tayong hindi nakikita. Napakalaki kaya ng mundo.
Ano? Mag-uusap na lang ba tayo? Maglaro na tayo!
Isa-isa ang mga batang palaka sa pagtalon sa mataas na bato at sa tubig ng lawa nang may malakas na tunog. Bigla na lamang, nayanig ang lupa.
Naku po! Anong nangyayari dito? Bakit yumayanig ang lupa?
Ah! Sabi ko na huwag tayo umalis eh! Mamamatay na tayo!
Teka! Ano ba yun?
Takot na takot ang mga batang palaka na makita nila ang isang hayop na papalapit sa lawa at kakaiba ang kanyang itsura. Kasing taas ito ng pinakamataas na bato. Umaalog pa ang tiyan nito sa bawat hakbang. At may malakas na tunog. Agad lumundag ang mga palaka paalis sa lawa para umuwi. Pero sa pagmamadali, nadulas ang pulang palaka at nahulog muli sa tubig.
Hala! Teka! Sandali lang!
Umalis ka dyan! Kakainin ka niyan!
Bakit ba ang ingay-ingay niyo? Sino ba kayo? Bakit ngayon ko lang kayo nakita rito?
Ah, parang awa niyo na po! Huwag niyo po akong kakainin!
Ha? Ako? Kakainin ka? <laughs> At bakit mo namang naisip na kakainin kita? Pumunta lang ako dito para uminom ng tubig. Ah, ibig sabihin, hindi mo kami kakainin? Aba, hindi no! Hindi ako kumakain ng palaka!
Kung ganon, anong kinakain mo at lumaki ka ng ganyan? Yung tatay ko, ang dami-daming kinakaing insekto sa isang araw. Pero doble pang laki mo sa kanya.
Ang tatay mo? Ang tatay mong palaka? <laughs> Kahit kailan, hindi siya magiging kasing laki ko. Ganito ako pinanganak.
Lahat ng hayop, iba-iba ang laki at hugis.
Ibig mong sabihin, may mga hayop bang mas malaki kaysa sa'yo?
Aba, oo!
Nagulat ang mga batang palaka nang malaman nilang may mga hayop pa na mas malaki sa bakang kaharap nila. Ilang oras silang nakinig ng mga kwento tungkol sa iba't ibang klase ng hayop. Sumapit na ang gabi at kinailangan na nilang magpaalam sa kanilang kaibigang baka.
Bilisan nating umuwi. Madami akong ikukwento kay tatay.
Oo nga, tara!
Agad pumunta ang mga anak ni Max sa kanya para ikwento ang kanilang natutunan. Nakakamangha ang mga kwento nila, kaya pati yung ibang palaka lumapit para makinig.
Ha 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 ha. Aking mga musmos na anak. Aba, ibig niyo bang sabihin ay mas malaki pa sa akin itong si Ginoong Baka? Kokak!
Hindi lang po yun, tatay. Sinabi pa niya na may mga hayop pa nga na mas malaki sa kanya. At pumupunta sila sa kabilang lawa para uminom ng tubig. Opo, tama po. Totoo po yun. Sabi rin po niya na hindi kayo magiging kasing laki niya.
Kokak! Aba, kalokohan yan! Paano magkakaroon ng hayop na mas malaki pa sa akin? Niloloko na lang kayo. Sigurado, pinalalaki niya lang ang tiyan niya para mapaniwala kayo. Sinungaling siya!
Maaaring totoo yon, Max. Nakakausap ko rin ang mga ibong umiinom ng tubig dito sa lawa natin. Nagkikwento rin sila tungkol sa ibang hayop tulad ng baka. Nagkakamali tayo kung iniisip natin na tayo ang pinakamalaking hayop sa mundo.
Kokak! Nagkakamali ka, etsoserong palaka. Ako ang pinakamalaking hayop sa mundong ito. At yun ang katotohanan.
Bakit hindi natin puntahan bukas ng umaga para tayo mismo ang makakita? Sabi ng mga bata, pumupunta doon ng ibang hayop para uminom ng tubig. E di pumunta rin tayo para malaman natin ang totoo.
Sumang-ayon ang lahat, pero si Max galit na galit. Kailangan niyang patunayan na siya ang pinakamalaking hayop dahil kung hindi, wala nang gagalang sa kanya.
Hindi! Kailangan magpasya na tayo ngayon din, Kokak! Hindi nila pwedeng lokohin ang mga anak ko. Akala siguro ng ginoong baka na yun na kaya niyang utuin ang mga bata. At sino naman siya para sabihin hindi ako magiging kasing laki niya?
Tumindig si Max at diniretso ang kanyang katawan. Pinuno niya ang kanyang tiyan ng hangin. Lalo tuloy siyang lumaki.
Sige nga, ganito ba siya kalaki, ha?
Hindi po! Mas malaki pa po dyan!
Humigop pa ng mas maraming hangin si Max.
Oh, ganito ba siya kalaki, ha?
Mas malaki pa po!
Max, hindi mo kailangan gawin yan. Iba-iba naman ang galing ang bawat hayop. Malamang sa laki ni Ginoong Baka, siguradong hindi siya makakatalo ng mataas na tulad natin.
Oo nga, Max. Itigil mo yan. Baka kung ano pang mangyari sa'yo.
Pero hindi pa rin magpapatalo si Max. Wala siyang pinapakinggan sa sinasabi ng mga kaibigan, maliban na lamang sa katagang kasing laki ng baka. At iyon ang gusto niyang mangyari, kaya huminga pa siya ng mas malalim at pinuno pa ng mas maraming hangin ang kanyang tiyan.
Ganito ba siya kalaki, ha?
Nako, mas malaki pa po siya, tatay!
Sinubukan pa ni Max na huminga ng mas malalim.
Ganito ba siya kalaki?
Mas malaki!
Kulay asul na ang mukha ni Max, pero huminga pa rin siya ng mas malalim. Halos lumuwa na ang kanyang mga mata.
Ganito ba siya kalaki, ha?
Max, tama na! Delikado yung ginagawa mo!
Sabihin niyo nga, ganito ba siya kalaki?
Mas malaki pa dyan, tatay!
Tama ang kaibigan ni Max. Nahihirapan na nga siyang huminga. Sobrang inat na ang kanyang likod, lumuluwa na ang mata at masakit na ang tiyan sa sobrang hangin. Pero hindi pa rin siya tumitigil. Gusto pa rin niyang patunayan na siya ang pinakamalaking hayop. Huminga pa siya ng malalim at naglagay pa rin ng hangin sa kanyang tiyan.
Ganito ba siya kalaki?
Huwag, tatay!
Hindi, tatay!
Hindi, tatay!
Oo, tatay!
<laughs>
Pero huli na ang lahat. Sumabog ang tiyan ni Max sa sobrang hangin. Pinuno niya ito ng higit pa sa kanyang nakayanan. Iyak ng iyak ang kanyang mga anak. Nalungkot rin ang lahat ng palaka.
Max, kaibigan, kung sana nakinig ka lang sa amin. Tandaan, lahat tayo ay may kakayanan. Huwag pilitin maging tulad ng iba.